Hi guys, guess what? We are doing Calamansi Challenge with Sarina. Okay, let's see kung sinong maaasiman sa kalamansi. Okay, Daddy first.
Handa na ba kayo sa isang super kulit at nakakatuwang challenge? Tara, samahan natin si Sample King Jhong Hilario at ang kanyang napaka-cute na prinsesa na si Sarina sa trending na Calamansi Challenge. Sino kaya ang mas matapang pagdating sa asim? Si Daddy o si Baby Sarina? Una muna si Daddy Jhong. Confident pa, ha? Sabi pa niya, "Oh, it's so sweet." Pero kita mo agad, yung slight na kislot sa mukha. Aba, mukhang pinipigilan lang ang reaksyon. Habang si Sarina naman, tawa ng tawa sa kakulitan ng kanyang daddy. Ang saya nilang panoorin. Parang simpleng laro pero punong-puno ng good vibes. Ngayon, si Sarina na ang susunod. Medyo kinakabahan, pero go pa rin dahil cheer ni Daddy. Pagkagat niya pa lang, ayun na. Pikit mata, simangot, at tawang hindi mapigilan. Grabe, Sarina, ang reaction mo, priceless. Halatang tinamaan ng asim pero ang cute pa rin. Sa huling round, todo na si Daddy Jhong. Sinubo pa talaga ang buong kalamansi kay Sarina. Pero kahit pilit ang pangiti, hindi rin kinaya ng asim. Tinanong niya si Sarina kung sino ang panalo at ang sagot ng bata, "Daddy." Pero sa totoo lang, pareho silang panalo sa good vibes at kulitan.
Hi guys, guess what? We are doing Calamansi Challenge with Sarina. Okay, let's see kung sinong maaasiman sa kalamansi. Okay, Daddy first. Okay, look. Oh, it's so sweet. How about Sari? Wait, wait, wait.
No.
No. What? <laughs> What? What? Do the challenge. Come on. They're watching you. They're watching you. Go.
Ew.
Fast lang, fast, fast. Go. What?
It's so awesome.
What? Is it? No. Oh, okay. Oh, just tell Daddy ah. Tell Daddy ah.
Ah.
Say ah.
Ah.
<laughs>
<laughs>
And the winner is...
Daddy.
Yeah!
Huh?